Dicer, 10 million sa 2 taon.
Yes. Yes.
Ibig sabihin, 5 million per year ang kinita ng isang promo dicer?
Yes.
Totoo bang yumayaman yung mga yan? Yun ang tanong ko.
<laughs> Kasi we're also teaching them financial management. Kung saan nila ilalagay dapat yung pera.
Oh. So legit na mga milyonaryo to.
Legit sila.
What's the inspiration around this very world-class na opisina ninyo?
Parang gift na namin sa kanila yon na magkaroon sila ng magandang bahay dito sa Quezon City.
Right. Oh, actually, hindi siya magandang bahay. Pinakamagandang bahay ito na nakita ko.
<laughs>
Nandito tayo ngayon sa pinakabagong office ng Salveowell. Dito lang yan sa kanto ng North Avenue and Mindanao Avenue. Alam na alam nyo naman to, mga boss, na ang Salveowell ang nagbebenta at nagbabahagi ng pinaka-quality at pinaka-premium na barley na mga products. So ngayon, ito ang pinakabago nilang endorser, hindi naman alangan. Ayan. Ngayon, itutur ko kayo mga boss dito sa office ng Salveowell. Again, dito lang yan sa North Avenue, corner Mindanao Avenue. Tara, ito na po ang ating lobby. Ayan, kitang-kita nyo naman, napakaganda niyan mga boss. And of course, nandito sa area na to ang kanilang conference area. At syempre, seryosong-seryoso to si security guard. <laughs> Ayan, kaway ka naman dyan, kuya. Ayan, so safe na safe kayo dito mga boss. And nandito ang ating mga magagandang receptionist. Ayan, nasasalubong sa inyo. And of course, nandito sa area na to ang ating meeting area. Kung kayo po ay magiging part ng Salveowell at dito ninyo ipe-present ang napakagandang produkto na barley ng Salveowell. Kung gusto niyo talaga ng premium na barley mga boss, dito lang yan sa Salveowell. Ha? Na makikita natin, nandito naman ang seminar area. At magically, oops, magbubukas ng kusa yan. Siyempre, high-tech tayo dito. Ito na ang kanilang conference area or meeting area. Dito nila ino-orient at dito nila pinapakita kung gaano ba talaga kaganda ang opportunity ng Salveowell. And of course, dito rin nila dinedemo yung mga produkto nila para ma-prove at mapatunayan na sa kanila ang pinaka-legit, pinaka-premium at pinakamasarap na barley na matitikman nyo sa buong buhay ninyo. At bukod dyan, syempre, napaka-healthy niyan mga boss. So dito, po pwede kayong kumain together with your guests. And of course, nandito ang kanilang napakagandang lounge dito sa baba. Of course, nandyan ang branding ng 100% SBG, Salveo Barley Grass. Ayan. At ang ganda naman ng office na to. Ano ba yan? Chandelier pa lang, yayamanin na. Parang gusto ko tuloy dito mag-office. Ayan oh, ang bisa <laughs> niyan mga boss. Okay, so tara, punta tayo sa ating second floor. Alright? So dito, makikita ninyo, bakit ba kailangan premium? Bakit kailangan maganda? Ang binibenta ng Salveowell na barley is yung mga products talaga na makakatulong sa maraming tao. Nandito, yung logo natin na nandito yung warehouse. Hindi pala dito yung daan sa hagdanan. <laughs> Okay? Dito tayo sa kabila. Ayan. So dito, as you can see, ayan, lighted ang kanilang ladder. Ibig sabihin, talaga naman pong experience. So ano kaya ang nasa taas? Okay, tignan natin. Pag akyat nyo dito, mga boss, Eto na, bubungad sa inyo itong napakagandang scenery. Meron silang outdoor area dito na maraming function na po pwede kang gawin. Pwedeng meeting, pwede kang uminom ng barley, pwede kang magkape-kape dito. Open space siya for the guests, for the distributors, and for the resellers. Ito ipapakita ko pa sa inyo, itong nakatagong kwarto na to. Ano kaya makikita natin dito? Yun oh! Pasok kayo mga boss, mauna na kayo. Ayan. Dito po ang kanilang Millionaires Lounge. So kung milyonaryo ka na at kumikita ka ng malaki, ayan, dito ka. Bakit ba kailangan na may Millionaires Lounge? Kasi para sa inyong kaalaman, ang Salveowell po is a direct selling company na nag-o-offer po ng napakagandang opportunity na accessible po para sa lahat ng tao. Hindi kailangan na graduate ka. Hindi kailangan na maganda ka at gwapo ka at mataas ang credential mo, ha? Hindi rin kailangan na sikat ka. Ang kailangan mo lang gawin is just to show your interest na gusto mo talagang umasenso sa pamamagitan ng pagdidistribute ng pinakamataas na quality ng organic na barley. Yun lang kailangan mong gawin. Pwede kang maging milyonaryo. Pwede kang kumita ng malaki. And of course, ngayon, kakausapin na natin ang bossing natin na si Boss Rich Yanes na siyang magpapaliwanag sa atin kung bakit ba sobrang invested niya sa company at kailangan niya pang mag-invest ng ganito kagandang kumpanya para sa kanyang mga distributor. What's the inspiration around this very world-class na opisina ninyo?
Wow. Pero unang-una, yung inspiration namin is yung aming mga members, distributors namin.
Yeah.
Gusto naming mabigyan ng magandang office dito eh. And syempre, yung aming mga customers, parang gift na namin sa kanila yon na magkaroon sila ng magandang bahay dito sa Quezon City.
Right. Right. Oh, actually, hindi siya magandang bahay. Pinakamagandang bahay ito na nakita ko. It's also a very prime location.
<laughs>
Corner na corner siya ng Mindanao Avenue and ng North Avenue. Boss Rich, matanong ko lang, no? How many successful distributor have you created over the years?
As of today, we have already created more than 60 millionaires na.
60 na milyonaryo na.
Yes, 60 millionaires. And online millionaires lang yung mga yon.
Anong ibig sabihin ng online millionaire?
Online, they're just selling it online.
Ibig sabihin pala, kung ikaw ay may Facebook, may TikTok, may YouTube ka, nanonood ka sa YouTube, meron kang Instagram, pwede ka na magnegosyo.
Yes. Karamihan sa mga distributors namin, habang ginagawa nila yung business, kasama nila yung family nila. Plus, dahil sobrang bestseller ng product, in demand, so hindi siya mahirap ibenta.
Yes.
Tapos yung mga customers talaga nila bumabalik. So nagkakaroon ng repeat purchase. So, as they build yung network of consumers nila, nagkakaroon sila ng residual income.
Okay.
Kaya ganun na nagkakaroon ng mga millionaires dito.
Question is, sino yung distributor mo dito na kumbaga talagang maipagmamalaki natin na talagang nagbago ang buhay niya?
Actually, marami talaga sila, no? Recently, itong 2024, may inawardan kami yung top performer namin, si Charlie Ramos.
Oo.
Kasi si Charlie Ramos, dati siyang minimum wage earner.
Okay, saan siya nagwo-work?
Samsung Promodizer siya.
Dicer.
Yes. So wala talaga siyang idea, wala siyang experience sa e-commerce, wala siyang experience sa network marketing.
Okay, so ano nangyari sa buhay niya?
Nakita lang niya yung product, sabi niya parang magandang ibenta to. So nag-start siya sa amin November of 2022.
Correct.
In just 2 years' time, he earned more than 10 million already.
Ha?
More than 10 million na yung kinita niya.
10 million sa 2 taon?
Yes.
Ibig sabihin, 5 million per year ang kinita ng isang promodizer?
Yes. And he has already produced 11 millionaires under his team.
May 11 na naging milyonaryo rin sa ilalim niya.
Sa ilalim niya na wala ring, exactly, na wala ring mga experience.
So, hindi lang siya mag-isa yumaman. Oo.
Ito mga kaibigan niya, mga nakasama niya din sa nung empleyado siya sa mall. Kaya natutuwa kami sa kanya kasi nga napakaganda ng story niya at marami rin siyang nabagong buhay dun sa mga ka-team niya.
Right. Ito, Boss Rich, no, matanong ko lang, ako, prangka ako eh. Kasi maraming mga networking dyan na power-power.
Oo.
Oo, yung mga tipong nagpapakita sila ng mga magagandang sasakyan, mga ganon.
Yes.
Eh sa inyo, napansin ko dito, wala namang ganon.
<laughs>
Totoo bang yumayaman yung mga yan? Yun ang tanong ko.
<laughs> So sa amin, hindi dito uso yung hyping kasi we're also teaching them financial management. Kung saan nila ilalagay dapat yung pera.
Oh. So legit na mga milyonaryo to?
Legit sila. And lahat ng mga distributors namin na bumili ng kotse, fully paid.
Ah, kasi maraming mga networking ang bumibili ng kotse, hulugan, tapos pag hindi na mabayaran, hahatakin, kawawa, di ba?
Yes. Kawawa. Nakita ko na yan kasi na it's happening in the industry.
Right. Right.
So ako mismo, tinuturuan ko sila na kung maghuhulugan lang sila, wag na muna silang kumuha. Sabi ko kahit second hand lang yan, okay yan as long as fully paid yung binayaran, at least wala kayong obligations, wala kayong iisipin.
Okay. Oo. Oo.
So lahat naman sila ganon. So they're investing more on properties. So meron kami isang distributor. Dati nangungupahan lang siya, pero ngayon meron na siyang 4 na bahay. Siya na nagpapaupa, si Ryan Apaco, dating factory worker.
Wow. Factory worker.
Yes.
Ngayon may yumaman na rin.
Yumaman na din.
Dahil e-commerce ito na merong networking side, paano ako mag-uumpisang gawin ang Salveo Barley Grass na negosyo?
<laughs> Meron kaming iba't ibang membership packages. Pwede kang pumili. You can start as low as 3,880 pesos. So, pwede ka na mag-start from there. Pwede ka na mag-resell ng products. And ang kinagandahan kasi, pag nagbayad ka ng 3,880, may makukuha kang products na worth 5,000 na pwede mong i-resell.
Okay. Okay.
So,
So parang bumili ka lang ng product, yung membership is free, tapos may business opportunity na ito.
may business opportunity ng kasama.
Paano siya binibenta?
So, meron kaming mga free trainings, online trainings.
Oo.
We also teach them how to do Facebook marketing, Facebook advertising, and papaano din gumawa ng content.
Right. Okay. Paano kung natuto sila ng pagko-content sa social media, tapos natuto sila mag-ads, pwede rin sila magbenta ng ibang produkto? Kasi natutunan na nila sa inyo yung pamamaraan eh.
Pwede naman.
Ang galing, no? Kumbaga, bumili ka lang ng barley na produkto, meron ka ng enrollment na para maging successful ka sa buhay.
<laughs> Yes.
Which is, maraming mga mentors and coaches na kailangan mong bilhin niya ng pagkamahal-mahal para matutunan mo yan. This time around, makukuha mo siya ng libre, meron ka pang business, so pwede mo pa magamit sa iba mo pang racket sa buhay.
Tama. Napakamahal.
Ang galing.
So very innovative nung pamamaraan nyo on how you are selling and moving your products because it is actually transformational.
Thank you.
When we say transformational, eh, talagang magbabago yung buhay nila because you have education, you have process, you have products. Pinakamagandang formula para magtagumpay ang isang nagsisimulang tao. Ang galing nun.
Exactly. <laughs> Thank you.
Alright? Boss Rich, imbitahan naman natin sila sa ating office.
Yes, hello sa lahat ng mga taga Manila, malapit dito sa Quezon City. Feel free to visit our office na located dito sa Mindanao Avenue, malapit lang po sa Trinoma. Dito po, pwede po kayong mag-avail ng Salveo Barley Grass and hindi pa kayo sure kung para sa inyo si Salveo, eh pwede po kayo mag-try ng Salveo dito dahil meron tayong pa-free taste dito sa office.
Alright, so mga boss, ayan si Boss Rich Llanes ang talagang CEO na dapat tularan ng <laughs> maraming CEO. Kung gusto niyo po talaga ng legit, ako, I personally use this product. And for several months, kitang-kita nyo naman yung nangyari sa physique natin ngayon. Obvious na obvious naman na talagang healthy-healthy tayo because of the products ng Salveo Barley. So ano pang inaantay ninyo mga boss? Mag-Salveo na kayo.
Yes, thank you.
Thank you.